Tiniyak ng House Committee on Legislative Franchises na daraan sa masusing talakayan ang panukalang nagtutulak sa tuluyang pagtanggal ng prangkisa sa Sonshine Media Network International o SMNI. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Nakatakdang ipagpatuloy ng House Committee on Legislative Franchises sa Enero ang kanilang pagdinig ukol sa mga resolusyon at panukala laban sa SMNI. Pinakabago riyan ang House Bill No. 9710 ni One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez na nagtutulak sa tuluyang pagkansela ng prangkisa ng TV network dahil sa umano'y patong-patong na paglabag. Iba pa ito sa una ng pinagtibay ng Kamara na resolusyong humihikayat sa NTC na suspindihin lang muna ang prangkisa ng SMNI dahil ngayon tuluyan na itong pinare-revoke.
It would be up to the committee to decide. And from what we have seen in the previous separate, albeit related resolutions, we would say po na I think that there's a valid ground po.
Ayon kay Legislative Franchises Chair Gus Tambunting, tatalakayin nilang mabuti kung ano ang pinakamainam na gawin sa SMNI. Ayaw niyang pangunahan ang magiging pasya ng komite, pero kung ang suspension appeal nakalusot, malamang ay ganito rin umano ang mangyayari sa revocation. Gayunman, bago tuluyang maipasa sa Kongreso, kailangan din ito ng suporta mula sa Senado.
The issue here is not about SMNI per se. It's not about Ka Eric. It's not about, it's about, not even, it's not even about freedom of the press. The issue here is, is there a violation? And if all of these resolutions that were filed are true, then indeed it is a violation of the franchise granted by Congress. And directly, of course, because they are congressmen that voted for the grantee, then you can say it's the Filipino people that really granted that franchise. And that's for us to determine if they still deserve that privilege.
Kahapon, nakalabas na mula sa detention cell ng Kamara ang SMNI host na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz matapos ang isang linggong pagkakadetine. Unang na-cite in contempt ang dalawa dahil sa pagtatago ng impormasyon at hindi pagsasabi ng totoo. Pero binawi na yan ngayon ng komite sa ngalan ng humanitarian reasons at bilang diwa na rin ng nalalapit na Kapaskuhan.
I said sorry and I apologize for my disrespectful behavior sa pagsigaw ko ng kangaroo court sa kanila, sapagkat yun ay burst of emotion sa panahon na nagpapaliwanag kami, binubusalan kami. But I did not retract, I will not retract.
We were very ready to spend our holidays here, away from our family. We were very ready to do that. And that's very important kasi pinaglalaban natin dito ang ating bansa at ang mga anak natin. And siguro gusto kong magpasalamat sa ating mga kababayan na Na narinig ang boses ninyo, no? Kasi we're very clear that this is not about us. None of this is about just me and Eric. It's about our country.
Kasabay nito, paulit-ulit namang dumidepensa ang SMNI laban sa mga ibinabato sa kanilang mga umano'y paglabag. Mela Lesmoras para sa Bayan.